O ano, iniwan ka na naman ng ex mo? Nasaktan ka, pero mahal mo pa. So sige, pag-usapan natin yan. So share ko sa inyo ngayon mga kamamay ang mga bagay na kailangan mong gawin upang muling manumbalik ang ex mo o yung taong nang iwan sa iyo. So bago po natin simulan ang topic natin ngayong araw na to, isa lang palagi ang aking hinihiling. Regalo nyo na mga kamamay, wala naman pong bayad. Don't forget to click the subscribe button at i-like yung video ito para sa mas maraming love advice na maaari ko pang i-share sa inyo. Kung napindot nyo na po yan, maraming maraming salamat at simulan na po natin ang topic natin ngayong araw na to. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang manumbalik ang dating minahal mo o yung ex mo sa iyo? So number one, ihinto mo na ang paghahabol sa kanya. Kung iniwan ka at iniwanan ka ng masasakit na salita dahil sa mga bagay na nangyari noon, sana sapat ng dahilan yun para tumigil ka sa paghahabol sa kanya. Hindi yung kung ano-ano nang narinig mo sa kanya. Halos hindi na malaman o makain ng kuting ang mga sinabi niya sa'yo pero nandiyan ka pa rin para kang asong naghahabol sa kanya. Walang panahon ang isang lalaki para sa'yo at para muli kanyang balikan. Lagi niyong tatandaan yan. Ang paghahabol sa isang tao, sa isang lalaki, sa isang babae, o sa kung sino man, ay pagpapakita ng pagiging low value. Tatandaan niyo yan. Hindi niya muling makikita ang halaga mo kung, kung palagi kang bumubuntot, kung palagi kang humahabol sa kanya. Anong dapat gawin? Itigil mo ang pagkahabol. Itigil mo ang pagpiplease sa kanya. Itigil mo ang pag-iinarte mo. Itigil mo ang pag-iyak-iyak mo. Itigil mo ang pagsasabi sa kanyang gagawin mo ang lahat, bumalik lang siya sa iyo. Tandaan niyo mga kamamay, hindi po pwedeng i-please ang isang tao para bumalik. Gusto niyong mahalin kayo dahil lang sa awa? Gusto niyong mahalin kayo dahil lamang sa pakiusap niyo? Hindi yata tama yun, mga kamamay. Ang gawin niyo, ihinto niyo ang paghahabol sa kanya para makita niya ang kawalan ng buhay niya kapag wala kayo. Kung kayo ay nagsama ng limang taon, sampung taon, labinlimang taon, o dalawampung taon, dalawang dekada sa, iso, sa inyong relasyon, at yun ang pinanghihinayangan mo, bakit mo kailangang isipin niya kung wala ka namang ginagawang kasalanan? Kung siya nga hindi nagsisisi, eh dapat hindi ka rin. Bakit? Eh alam mo namang wala kang ginawang kasalanan sa kanya. Bakit ka magsisisi? Siya dapat ang magsisisi sapagkat iniwan niya yung tao, yung babaeng nagmahal sa kanya sa loob ng twenty years. Kahit sa sobrang dami niyang uh, kalokohang ginawa, nandiyan ka pa rin. Pero at the end, iniwan ka pa rin. So mga kamama, ihinto mo ang paghahabol sa kanya para ma-realize niya ang buhay niya kapag ka wala ka. Ang hirap kasi sa inyo, Kapag ka iniwanan kayo, tumatagal pa ng ilang taon. Ilang taon kasi inaabot minsan eh. Sa sobrang uh, pagiging uh, bobo nyo, eh tumatagal ng taon ang pagmamakaawa nyo para lamang maisalba yung relasyong akala mong healthy pa. Okay? At alam nyo ba ang dating pagdating sa isang lalaki kapag ka kayo ay naghahabol? Ang dating sa kanila, pag naghahabol kayo, ang taas ng tingin nyo sa kanila. Hindi nyo kayang mabuhay nang wala sila. Hindi nyo kayang ngumiti, hindi nyo kayang gawin ang isang bagay kapag ka wala na siya. At kapag ka ganon, ang nakita at na-feel ng isang lalaki yung tipong sobrang halaga niya pagdating sa iyo, ano pa ang magiging halaga niya pagdating sa ibang tao? Di ba? So ngayon mga kamamay, kung alam niyo naman sa sarili ninyo na wala kayong ginagawang mali, wala kayong ginagawang masama, pero iniiwan kayo, huwag niyo siyang habulin para ma-realize niya na mali yung kanyang ginawa. Alam naman niya na mali yung kanyang ginagawa eh. Masyado lang kayo naghahabol, kaya dinidire-diretso niya. Pero kung hindi kayo naghahabol simula pa lamang nung una, yung mga ginagawa niyang mali, maitutuwid niya yun eh. Maitutuwid niya. Kasi binigyan niyo siya ng pagkakataon na gawin yung kamalian na yun. Kamamay, bakit? Ano sinasabi mong bigyan, binibigyan namin ng pagkakataon na gawin niya talaga yung kanyang kasalanan dahil sa kabaitan namin? Yes, mga kamamay, ginagawa niyo po kasing kampante ang isang lalaki sa nararamdaman nila para sa inyo. Yung tipong pinararamdam niyo sa kanya na hindi niyo kayang gumawa ng isang buong araw o hindi niyo kayang mag-survive sa buong araw kapag wala siya. Kaya ang gagawin ng isang lalaki, mag-iisip siya, ah, hindi pala niya kayang mabuhay kapag wala ako. Kahit pala mambabae, kahit pala mambabae ako, okay lang. Kasi, tatanggapin niya pa rin ako. So, yun yung mga salita na nag-iwan sa isipan niya para gawin ng isang problema, para gawin ng isang kasalanan. Kaya mga kamamay, kung kayo ay iniwan dahil nga sa mga nangyaring ganon, okay, sila pa yung may lakas ng loob na mang-iwan dahil sa nang babae sila, huwag niyo siyang hahabulin. Hayaan niyo siyang mag-isa. Hayaan niyo ma-realize niya mga pagkakamali niya sa kanyang buhay. Sigurado ako mga kamamay, after ilang araw, after ilang linggo o buwan, babalik yan sa'yo. Makikiusap yan sa'yo. Muling tataas ang value niya sa'yo. Muli kanya magiging kailangan. Muli kanyang mamimiss. Sapagkat kailanman ang isang taong walang kasalanan ay hindi dapat nagsisisi ng ganyan. Okay? So kaya mga kamamaya, huwag niyo siyang hahabulin kung sakaling kayo ay kanilang sinaktan. Isa yung paraan mga kamamay upang manumbalik sa iyo ang ex mo na nang-iwan. So next, ipakita mong masaya ka na. Right after mo siyang hindi habulin, ipakikita mo ngayon kung gaano kasaya ang mundo mo simula nung nagkahiwalay kayo. Hindi po pwedeng gayahin nyo ang ginagawa ng maraming mga kababaihan dyan na right after na mag-break, Iiyak na lang ng iiyak. Post dito, post doon. May day dito, may day doon. Anong nakalagay? Puro heartaches. Huwag ganyan mga kamamay. Magdidiwang ang isang lalaki kapag nakita niyang lahat ang ipinopost mo sa iyong social media. Kailangan maisip ng isang lalaki, magtaka, magtanong kung bakit kailangan mong maging masaya right after ng breakup ninyo. Kasi mga kamamay, ako nagsasabi sa inyo ha, kapag ang isang lalaki ay nagtataka kung bakit masaya ka, kung bakit kinakaya mong ngumiti right after na kayo ay maghiwalay, doon siya ngayon maghahabol sa inyo. Doon siya ngayon magtataas ng halaga mo pagdating sa kanyang sarili. Kasi siya, hindi pa siya makamove on, pero ikaw ngumingiti na. Simula nung araw na itinigil mo ang paghahabol sa kanya, doon ka rin dapat magbibigay ng saya sa sarili mo. Doon mo rin dapat ipapakita sa buong mundo kung ano ang kapalit ng mahaba mong pagtitiis sa kanya. Kailangan mong ngumiti, kailangan mong sumaya para sa ganon ang isang lalaki ay bumalik sa iyo sapagkat hindi niya po kakayanin, wala nang masasakit pa kapag ka nakita kanyang masaya tapos iniwan ka niya. Alright? So next, mag-makeover at magpaganda sa mga panahong naka-no contact ka. Yan mga kamamay. Ito na yung pagkakataon ninyo na unahin ang inyong sarili. Ito na yung pagkakataon ninyo para ayusin ang inyong sarili. Kung kayo man ay nabasag na durog noon, hindi pa huli ang lahat. Ganyan talaga ang pag-ibig, trial and error. Kaya ang gagawin niyo mga kamamay, kung kayo ay iniwan, kung kayo ay sinaktan, kung kayo ay ipinagpalit, ito na yung pagkakataon ninyo na muling mag-shine, na muling mag-grow, na muling lumago, na muling ayusin ang inyong itsura, ang inyong katawang napabayaan, mag-workout, wala kayong responsibilidad, wala kayong iniisip kundi ang sarili, at ibigay naman sa sarili ngayon ang disiplina, ang pagmamahal, ang pag-aayos, ang pera. Kung dati nagtitipid ka para lamang maibigay sa isang lalaki na yan, na wala nang ibang niloko kundi ang inyong sarili, eh bakit hindi mo naman ibigay sa sarili mo yung uh, gastos na ibinibigay mo sa kanya noon? Okay? Hindi ka na nga kumakain ng lunch para lamang may, para lamang may panggas siya sa kanyang motor. Hindi ka na nga <clears throat> namamasahe at naglalakad ka na lang para lamang ma- may maipaload yung lalaki. Pero ngayon mga kamamay, ngayon nag-no contact rule ka sa kanya o iniwanan ka niya, eh kailangan unahin mo naman ang sarili mo. Mag-ayos ka. Sigurado ako, pag nakita ka niya, muli after a month, after a, a year, ika naman nun. Anong nangyari doon sa aking partner? Parang ako yata talaga ang toxic.
Bakit nung iniwan ko, lalong gumanda? Bakit nung nagkahiwalay kami, eh parang uh, gumanda ang buhay? Maiisip niya yon hanggang sa dumating yung panahon na iipis-ipis na ulit siya sa'yo. Tatanong-tanongin ka niya, kakamusta-kamustahin ka niya. Hanggang sa tanongin ka niya na may nagpapasaya na ba sa'yo? Hanggang sa ito ka na naman, magiging marupok na naman. Huwag kayong ganyan mga kamamay. Kaya nga aking masasabi lang ngayon, right after na hiniwalayan ka niya, iniwan ka niya, mag-ayos ka, magpaganda ka, hindi pa huli ang lahat. Okay? So next, baguhin mo ang mga ang mga bagay na iniayaw niya sa iyo. Yan mga kamamay, kung gusto mong bumalik ang isang lalaki sa iyo, eh kailangan mong baguhin. Kailangan mong alisin yung mga dahilan kung bakit ka hiniwalayan ng isang lalaki. Ganyan naman talaga eh. Laging may dahilan. Laging merong isinisisi sa iyo kung bakit ka niya hiniwalayan. Dahil ganitong ugali mo. Dahil hindi ka nagsasaing sa umaga. Di ba? Dahil hindi ka naghahanap ng trabaho. Dahil batugan ka. Dahil ang alam mo lamang ay magpaganda at mag-ayos. Hindi ka marunong kumita ng pera. Dahil ang alam mo lang magsugal. Yan yung mga dahilan na madalas nating marinig sa isang lalaki kung bakit sila ay nakikipaghiwalay, kung bakit hindi sila bumabalik. At sana mga kamamay, right after na marinig ninyo, ma-realize ninyo na yun pala ang mga dahilan kung bakit kayo iniwan, sana baguhin niyo yun. Sana palitan po ninyo yun. Sapagkat hanggat nananatili yun sa inyo, walang lalaki o kahit yung lalaking nang iwan sa iyo, eh hindi, hindi yun magsisisi na iniwan ka niya. Sapagkat nasa sarili mo ang dahilan kung bakit ka niya hihiwalayan. So yan lang muna sa ngayon mga kamamay, mga bagay na kailangan nyo pong uh, gawin upang sa ganon, muling manumbalik ang pag-ibig o ang ex ninyo sa inyo. So for more video and love advice na kagaya nito mga kamamay, don't forget to click the subscribe button at i-like yung video ito. So paano mga kamamay, mahal na mahal ko po kayo. Paalam.